Anim na offshore patrol vessel na binili ng Pilipinas sa South Korea. Hindi basta-basta. Ito ay armado ng iba't ibang uri ng armas at missile. Alamin, Pilipinas kayang pondohan ang mga missile system, submarines at maging mga fighter jets. Hindi na kailangan pang umutang ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Ayon sa Department of Finance, kayang pondohan ang mga ito sa pamamagitan ng buwis na kinokolekta ng gobyerno ng bansa at iba pang mga mapagkukunan. Israel pinabagsak ang attack drone na inilunsad ng Hezbollah mula sa Lebanon gamit ang Israel Laser Beam. Grabe, isang putok ng Iron Beam nagkakahalaga lamang ng $3.5. Wow, sobrang tipid. Israel nakastandby lang, isang hudyat ng Amerika sa salakayin ng Israel ang Iran nuclear site. China takot na takot sa America Golden Dome. Ayon sa Ministry of Defense ng China, itigil na ng Amerika ang planong ito. Apat na Chinese Coast Guard pinalayas ng Taiwanese Coast Guard. South Korea ipinakita ang pinakalatest na disenyo ng anim na offshore patrol vessel ng Pilipinas na binili sa kanila na ang mga ito ay armado ng 76mm Super Rapid main gun, dalawang 30mm remote control weapon station at dalawang Simbad RC, isang anti-air self-defense system. Panalo ito para sa Philippine Navy, mga kabayan, dahil mas parami ng parami at palakas ng palakas ang puwersa ng hukbong dagat ng Pilipinas. Makikita rin na meron ding dalawang machine gun at dalawang decoy launcher ang nasabing mga offshore patrol vessel ng Pilipinas. Isa sa mga OPV ay halos tapos na. Aabangan natin ang videong ilalabas ng South Korea.
필리핀 호위함 수출 등 K함정 수출 역사를 열었으며 다양한 수출형 표준 모델을 개발하여 필리핀 해군 현대화 사업과
Sa ibang balita naman, pinuno ng Department of Finance ng Pilipinas ay sinabing kayang-kayang pondohan ng gobyerno ng Pilipinas ang mga big ticket project ng Armed Forces of the Philippines tulad ng mga missile system, submarines at mga bagong fighter jets gamit ang mga buwis na nakokolekta ng bansa at iba pang mapagkukunan ng pondo. Hindi na natin kailangan pang mangutang sa ibang mga bansa. Tama nga naman ang sinabi nating mga Pilipino, mayaman ang Pilipinas. Kung gusto nating lumakas, ito na ang tamang oras. Huwag na nating aksayahin pa ang mga pagkakataon. Now na! Sa ibang balita naman, Israel pinabagsak ang drone ng kalaban sa pamamagitan ng isang mas matipid ngunit mas advanced na pamamaraan. Sa unang pagkakataon, kinumpirma ng Israel na isinaaktibo na nito ang kanilang Iron Beam at pinabagsak nito ang drone na inilunsad ng Hezbollah mula Lebanon. Ang Iron Beam ay inilikha ng Israel Defense Force, Israel Air Force at Rafael, isang defense contractor ng Israel. Gamit ang malakas na energy weapon, kaya nitong wasakin ang iba't ibang target tulad ng rockets, mortar, missiles at mga drones. Ipinakita ng Israel na pagdating sa larangan ng depensa, sila ay subok na. Kinumpirma ng dating Prime Minister ng Israel na ang paggamit ng energy-based weapon system nito para wasakin ang mga drones, rocket at mortar ay nagkakahalaga lamang ng $3.5 US bawat tira nito. Dagdag pa niya, sa una parang tunog katang isip lamang, pero ito ay totoo. Imagine mga kabayan, $3.5 US o halos 196 peso lamang bawat tira nito. Di hamak na makakatipid ang gobyerno ng Pilipinas kapag ito ang ginamit natin.
upang labanan ang bantang pwedeng pumasok sa airspace ng Pilipinas. Sulit na sulit ito para sa ating bansa. Israel nakaalerto naman upang umatake sa Iran. Ngunit kinumpirma naman ni President Trump na kinausap nito ang Israel na wag munang magsagawa ng anumang pag-atake sa Iran habang nasa kasalukuyang pag-uusap ito sa Amerika tungkol sa nuclear deal. Sabi ni President Trump, ginagawa nito ang lahat ng mga opsyon upang hindi mauwi sa mas marahas na komprontasyon ng dalawang mga bansa. Pero kapag hindi sumang-ayon ang Iran, isang tawag lang ni President Trump upang wasakin ang mga laboratoryong ikinukubli ng Iran.
Yeah.
President, back on Iran, did you warn Prime Minister Netanyahu against taking some sort of actions that could disrupt the talks there in a phone call last week?
Well, I'd like to be honest. Yes, I did. Next question, please.
Just last one on sanctions.
I did. Yeah, I did.
If Senate Republicans want to push forward.
It's not a warning. I said I don't think it's appropriate.
What exactly did you tell him? Did you caution?
I just said I don't think it's appropriate. We're having very good discussions with him, and I said I don't think it's appropriate right now. Because if we can settle it with a very strong document, very strong, with inspections and no trust. I don't trust anybody. I don't trust anybody. So no trust. I want it very strong where we can go in with inspectors. We can take whatever we want. We can blow up whatever we want, but nobody getting killed. We can blow up a lab, but nobody's going to be in the lab, as opposed to everybody being in the lab and blowing it up, right? Two ways of doing it. Yeah, I told him this would be inappropriate to do right now because we're very close to a solution. Now, that could change at any moment. Could change with a phone call. But right now, I think they want to make a deal, and if we can make a deal, save a lot of lives.
Sa ibang balita naman, Ministry of National Defense ng China nakiusap sa Amerika na huwag ituloy ang Golden Dome. Ayaw ng China na mag-deploy ang Amerika ng mga weapon system sa outer space. Sa pahayag ng China, ayaw nitong magkaroon ng kakayahan ang Amerika na makapaglunsad ng anumang offensive weapon sa kalawakan kung saan pwede nitong wasakin ang iba't ibang satellite ng China at iba pang mga bansa. Layunin ng Golden Dome na protektahan ang Amerika ng kahit anumang uri ng missile. Ang tangkang pagpigil ng China sa Amerika ay isang pagpakita ng kahinaan dahil wala itong kakayahan sa kasalukuyan upang tapatan o higitan ang nasabing Golden Dome ng Amerika. Nalilito na ang China kung saan at kung ano ang uunahin nila para malampasan ang pagiging number 1 ng Amerika. Ang gumawa ng barko, ang gumawa ng mga bomber, ang gumawa ng mga drone o ang paggawa ng maraming mga jet fighter. Ngayon, meron na namang silang iisiping Golden Dome.
美国推进部署金穹等天基武器系统，持续扩张外空军力，挑动外空军备竞赛，这违反外空条约相关原则，加剧外空战场化和军备竞赛风险，动摇国际安全与军控体系，犹如又一次打开潘多拉魔盒，这也再次证明，美国是外空武器化战场化的最大推手。我们敦促美方停止在外空扩军备战，以实际行动维护全球战略稳定。
Sa ibang balita naman, apat na Chinese Coast Guard pinalayas ng Taiwanese Coast Guard. Kahit maliit man ang Taiwanese Coast Guard, nagawa nitong habulin at itaboy palabas ng kanilang mga nasasakupan ang mga barko ng China. Nag-deploy din ng apat na barko ang Taiwan upang tapatan ang mga barko ng China.
呼叫中国海警146洞沟，呼叫中国海警146洞沟，这里是中华民国海监署 PP 181艇广播。你未经许可进入我方海域，你的行动已影响我国海域秩序及安全，请立即转向，尽速离开我方水域，否则我船将依法采取必要行动。
China Coast Guard 14608. China Coast Guard 14608. This is ROC Taiwan Coast Guard Patrol Vessel PP 183 calling. You have illegally entered our jurisdictional water without permission. Your actions have affected maritime order and security of ROC Taiwan. Adjust your course away and leave immediately, or we will take necessary action under the Act of ROC Taiwan.
海警14521，这里是中华民国海巡署 PP 355两艇，你已进入中华民国禁监制水域，严重破坏区域和平稳定，影响海上航行安全及交通秩序，请立即转向。
Laban Pinas.